Super Inggo!
Lilipad ako!
Sa panahon ngayon, hindi na bago ang balitang may mga dating artista na piniling iwan ang kasikatan para mamuhay ng tahimik. Pero ang kwento ng isang batang minsang minahal ng buong bansa bilang si Super Inggo ay tunay na nakakagulat at nakaka-inspire. Si Makisig Morales, dating child star at isa sa pinakaminamahal na mukha sa telebisyon noong ika-2000, ay isa na ngayong ordinaryong overseas Filipino worker. Malayo sa dating glitz and glamour ng showbiz, si Makisig ay nagtatrabaho ngayon bilang isang fast food crew sa Australia, nagsusumikap para sa simpleng pamumuhay kasama ang kanyang asawa. Mula pagiging bida sa mga fantaserye at teleserye ng ABS-CBN, ngayon ay makikita na lang siya sa ilang social media posts kasama ang kanyang apron at ngiti sa likod ng counter. Pero paano nga ba napunta rito ang dating child superstar? Ano ang nagtulak sa kanya para lisanin ang mundo ng showbiz at yakapin ang buhay OFW? At sa kabila ng lahat, masaya nga ba siya sa kanyang piniling landas? Bago pa man siya naging isang OFW sa Australia, si Makisig Morales ay isa sa pinaka-iconic na child stars ng kanyang henerasyon. Ang kanyang paglalakbay sa mundo ng showbiz ay nagsimula ng maaga, sa murang edad na 5 taon. Sumali na siya sa segment na Duet Bulilit sa noontime show na MTV, kung saan ipinamalas niya ang husay sa pagkanta. Pero ang unang malaking hakbang niya sa kasikatan ay nang mapasali siya sa Little Big Star noong 2005, isang singing competition sa ABS-CBN na hosted ni Sarah Geronimo. Dito, naging finalist siya at agad na kinilala sa kanyang husay at charm, bagay na hindi lang napansin ng mga hurado, kundi ng buong sambayanang Pilipino. Hindi nagtagal, noong 2006, isinabak na siya sa kanyang pinakamalaking break bilang bida sa fantaseryeng Super Inggo. Gumanap siya bilang Budong, isang batang nangangarap maging superhero at kalaunay natuklasang anak pala siya ni Super Islaw. Ang palabas na ito ay naging cultural phenomenon, minahal ng mga bata at maging ng matatanda. Ang tagumpay ng Super Inggo ay hindi lamang dito sa Pilipinas. Ito rin ay nominado sa International Emmy Awards sa kategoryang Children and Young People. Dahil dito, tuluyang sumikat si Makisig at naging isa sa pinaka-busy na batang artista ng ABS-CBN noon. Bukod sa kanyang pag-arte, naging bahagi rin siya ng vocal trio na Mac and the Dudes, kung saan pinamalas niyang muli ang kanyang talento sa pagkanta. Sa panahong iyon, si Makisig ay hindi lamang isang artista, isa siyang inspirasyon sa maraming batang nangangarap maging performer. Pero gaya ng marami, dumaan rin sa pagbabago ang kanyang karera. Habang lumalaki si Makisig Morales, sinubukan niyang ipagpatuloy ang karera sa showbiz. Ngunit gaya ng maraming child stars, hindi naging madali ang transition mula sa pagiging cute child actor patungo sa mas mature na roles. Matapos ang tagumpay ng Super Inggo, muling lumabas si Makisig sa ilang proyekto ng ABS-CBN tulad ng Mga Anghel na Walang Langit, Pedro Penduko, at ang Mga Engkantao, at iba pang fantaseries. Kahit hindi na ganoon kalaki ang mga role, pinatunayan niyang versatile actor siya na kayang sumabay sa drama at action. Noong 2014, Huling napanood si Makisig sa teleseryeng Mirabella, kung saan gumanap siya bilang side character. Sa panahong ito, unti-unti nang nararamdaman ng publiko ang kanyang paglayo sa limelight. Mas bihira na ang kanyang exposure sa TV at halos wala ng mga bagong proyekto. Pero hindi dahil nawalan siya ng offers. Ayon mismo kay Makisig sa ilang panayam, sadyang pinili niyang i-prioritize ang kanyang pamilya at personal na paglago. Nais niyang tahakin ang isang mas simpleng buhay, malayo sa pressure ng entertainment industry. Kasabay nito, dumating ang desisyon ng kanilang pamilya na lumipat sa Australia. Para kay Makisig, ito ay isang turning point. Ibinaba niya ang mikropono, isinara ang pinto ng studio at humarap sa panibagong yugto ng kanyang buhay bilang ordinaryong tao sa ibang bansa. Taong 2014, tuluyang nilisan ni Makisig Morales ang mundo ng showbiz. Kasama ang kanyang pamilya, lumipat sila sa Australia para sa mas tahimik at maayos na pamumuhay. Para sa isang dating artista na kilalang kilala sa Pilipinas, hindi biro ang ganitong hakbang. Sa Australia, wala nang red carpet, spotlight o kamera. Sa halip, hinarap ni Makisig ang isang realidad na pamilyar sa karamihan ng ating mga kababayan sa abroad, ang pagiging isang ordinaryong manggagawa. Habang ang ilan ay nag-aakalang mahirap para sa isang artista ang ganitong klaseng buhay, hindi ito ikinahiya ni Makisig. Sa halip, buong tapang niyang nagtrabaho bilang crew sa isang fast food restaurant upang makatulong sa kanyang pamilya at tustusan ang sarili habang nag-aaral. Ayon sa ilang ulat, nag-enroll siya sa isang culinary arts course sa Challenger Institute sa Perth, Western Australia. Habang pinapanday ang bagong karera sa pagluluto, patuloy siyang nagtrabaho sa food service industry para ma-practice ang kanyang skills at makapag-ipon. Hindi rin naging madali ang pag-adjust sa buhay sa ibang bansa, bagong kultura, bagong sistema, at minsan pa'y diskriminasyon. Pero sa kabila ng lahat, naging matatag si Makisig. Sa mga post at panayam, makikitang buo ang kanyang loob na mamuhay ng simple pero payapa, isang bagay na hindi kayang bilhin ng kasikatan. Ang dating batang superhero sa telebisyon ay ngayon isang tunay na bayani, tahimik, masipag at responsable. Sa kabila ng tahimik at simpleng buhay ni Makisig Morales sa Australia, hindi rin siya nabigo pagdating sa pag-ibig. Noong 2018, ipinakilala niya sa publiko ang kanyang non-showbiz girlfriend na si Nicole Joson, isang Filipino-Australian beauty queen na nanalo bilang Miss Earth Australia Air 2017. Sa gitna ng kanilang pribadong relasyon, suportado nila ang isa't isa. Parehong grounded, parehong may simpleng pananaw sa buhay. Noong Enero 2019, ikinasal sila sa isang intimate civil wedding ceremony sa Sydney, Australia. Wala mang engrandeng handaan o celebrity entourage, kapansin-pansin ang saya at pagmamahalan ng dalawa. Sa mga larawan, makikitang payapa at masaya si Makisig, malayo sa dating makeup rooms at studio lights, pero mas totoo at buo bilang tao. Sa tulong ni Nicole, mas lumalim pa ang kagustuhan ni Makisig na mamuhay ng normal, lumayo sa showbiz at bumuo ng sariling pamilya sa ibang bansa.
Kahit matagal nang nawala sa showbiz si Makisig Morales, hindi pa rin siya nakakalimutan ng maraming Pilipino, lalo na ng mga lumaki sa panahong sumikat ang karakter niyang si Super Inggo, isang batang superhero na naging simbolo ng kabataan na puno ng pangarap at tapang. Habang ang iba ay pilit bumabalik sa spotlight, si Makisig ay piniling manatili sa tahimik na buhay. Sa mga lumabas na balita tungkol sa kanya, makikita ang imahe ng isang dating artista na mas piniling unahin ang pamilya, personal na kapayapaan, at pangarap na hindi nakatali sa kamera o entablado. Habang abala sa trabaho at buhay may asawa sa Australia, unti-unting nawala sa eksena si Makisig, pero nanatiling buo at matatag ang kanyang pagkatao. Hindi siya nasangkot sa kontrobersya, hindi rin naligaw ng landas, at mas pinili ang dignidad kaysa kasikatan. Mula sa batang bumida sa primetime, ngayon ay isa siyang inspirasyon sa mga Pilipinong tahimik na nagsusumikap sa ibang bansa. Ang kwento ni Makisig Morales ay hindi lamang kwento ng isang dating child star. Ito ay kwento ng tapang, kababaang loob, at mulat na pagpili ng isang bagong direksyon sa buhay. Mula sa primetime bida hanggang sa pagiging crew sa fast food sa ibang bansa, pinatunayan niyang hindi lang sa harap ng kamera nasusukat ang halaga ng isang tao. Kung na-inspire ka sa kwento ni Makisig, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment ng inyong saloobin, at mag-subscribe sa IlawTV para sa mas marami pang kwento ng totoong buhay mula sa mga kilala nating personalidad. Hanggang sa susunod!